Survey pagka mayor.
Duterte, Duterte.
Duterte. Solid Duterte. Ah, solid Duterte. Salamat.
Ah, sulit.
Solid lang sa Salamat, salamat.
Ah, okay.
Oy, ang buntag, kalye survey lang sa pagka-mayor.
Duterte.
Duterte, number one. Oh, daog ba Carlos sa online survey?
Sa online.
Oh, daog siya sa online pero sa kalye survey sa masigaw sa taong bayan si Duterte man gyud. Salamat sila. Kalye survey ra ni.
Dili lang ko sa pikas kay member man mi sa P B A.
Ah, si Juan, si Carlo Nograles.
P B A man mi.
Okay, salamat sir.
Member man mi sa P B A.
Carlo Nograles siya oh. Kalye survey.
Ah, bongbong ni.
Ha?
Vlogger mo kay kita ko sa kuan ba?
Oh.
Parang ikaw Manila ba?
Oh.
Kita murag ikaw to nag.
Ah.
Kita.
Oh, sa kay Juan ka, kay Duterte ka. Solid, solid. Si shout out sir.
Shout out uh, taga K S G Motors, uh, mga kaibigan sa akong asawa na.
Okay, salamat, salamat. Okay, salamat sir. Ma'am, pwede magkali survey sa pagka-mayor. Siyudad sa Davao, mayor. Kalye survey lang. Kinsa inyo napilian? Duterte, ikaw ma'am. Duterte. Oh, ma'am, abti kayo ma'am. Oh. Duterte, ikaw ma'am. Duterte, solid, solid sila. Okay, sa YouTube lang ni ma'am. Oh, salamat. Survey lang siya pagka-mayor.
Ah, Duterte sa tanan.
Sa inyo nagustuhan, ay upat ka dagan.
Duterte.
Duterte.
Tatay Digong.
Ako maninong.
Aninong nimo?
Oh, ninong na ko.
Say sita pa gipatay. Sunod ko na.
Ako na ninong.
Dublihon ang kapatayan na.
Uh, sir, kalye survey, may buntag. Kalye survey lang pagka-mayor.
Duterte ta oy.
No, Duterte. Salamat sir. Good morning. Kalye survey lang. Kalye survey pagka-mayor.
Vlog ni vlog ni sir.
Oh.
Ah, Mayor Duterte, sorry Duterte ni sir. Ikaw din.
Oh. Ikaw.
Duterte.
Ay, kinahanglan nato si Tatay Digong.
Oh, solid, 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 solid.
Sulit yun.
Oh. Good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa palengke, no? Sa sa shout out. Natakaron diri sa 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 onse. Mm. Public market, public market ada mo ni nasunog sa una. Oh. Una siyang nasunog sa una. Sa sa public market. Okay, diri ta magkali survey, no? Diri ta magsugod. Mm. Mag-una na ilang palengke diri. Kay nasunog mo ni sa una. So diri ta magsugod og kalye survey. Sir, kalye survey lang pagka mayor.
Yes, sir.
Kinsa imong nagustuhan, napusuan nimo? Nay upat ka buok ni dagan.
Isa? Rodrigo Duterte. Okay, may number one na. Si Rodrigo Duterte. Sir, kalye survey. Pagka-mayor ning syudad. Sa may nagustuhan nimo, ha?
Ah, Rodrigo, Digong.
Digong. Salamat, sir. Kalye survey ra ni sir. Direta. Ato ning disturbon, sir. Sir, kalye survey lang sa pagka-mayor. Ah, not decided ka? Tabok tas pikas. Babaw. Direta kay mag-walking ato diya. Ma'am, kalye survey pagka-mayor. Not decided. Tabok ta dire. Dapat dire kita moagi, no? Di ta moagi diya kay busy kay diya. Tapos manangon tabok. Ligsan ka diya. Ah. O kay bout. Dire tage. Kini busy gyapon kay ni sa hapon. Ah, grabe po ni dire ka traffic. Kining atop dire nilupad ni sa panahon sa kwan, panahon sa bagyo ba to? O sa sunog. Ma'am, kalye survey lang pagka mayor. Isa, Digong, salamat. Tuloy-tuloy lang gyapon niya ang kalye survey, no? Oo. Ato ning tuyoko ning Davao. Ma'am, kalye survey. Survey pagka mayor.
Uy, very good jud kayo.
Isa, Duterte. Salamat. Duterte gyud. Isa kinsa tumataguan dre. Atong pangutanon. Ma'am, good morning. Kalye survey lang. Kalye survey pagka mayor.
Vlog ni vlog ni sir.
Oh.
Ay, ah, Mayor Duterte, solid Duterte mi sir. Ikaw din.
Oh, ikaw.
Duterte. Ikaw din.
Diyan oh. Shout out ka. Sige na kay shout out. Kanang dola si Indugan.
Shout out sa akong family.
Okay.
Shout out Gisela Laguna. Shout out, guys.
Salamat.
Survey, sir. Bye, sir.
Ma'am, kalye survey lang pagka mayor. Kalye survey. Kinsa man inyo napusuan diya. Nay upat ka buok nidagan.
Duterte.
Duterte. Salamat. Kal kalye survey na ni.
Tuyok ta no? Sir, sir. Sir, kalye survey, may buntag. Kalye survey lang pagka-mayor.
Ay, Duterte ta, oy.
No, Duterte. Salamat, sir. Oh.
Duterte ta, mato patagbangat.
Oo, salamat, sir. Tuyok ta re. Hmm. Ma'am, kalye survey lang sa pagka-mayor. Isa inyo napusuan. Nandun sa inyong dugan. Survey lang. Not decided? Wala pa, wala pa. Sir, kalye survey pagka-mayor. Kalye survey lang pagka-mayor.
Ang solve.
Oh. May upat ka didagan diya.
Oh.
Ang dugo sa inyong dugan. Buisog, Kubos.
Ano, muragan man din si Kuan Padigong.
Dagan siya kay kinahanglan gid na mudagan daw siya.
Mayor.
Gi-interview siya sa ni Attorney Panelo.
Mayor.
Mayor.
For mayor. Ah, direkta.
Under day si Boy Isog diri sa
Dili lang ta siya gusto mudagan daw kay tiguang na siya.
Oh.
Pero sa panahon karon gusto gid kinahanglan mudagan gid daw siya.
Ay, kinahanglan nato si Tatay Digong diri.
Oh, solid, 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 solid.
solid yun.
Sulit kita.
Oh. Salamat, sir. Survey ra ni sir.
Ay, dili na kabayo.
Solid gid daw. Nata diyo. Siya nga sa public market oh. May tao. Sir, kalye survey lang. Pagka mayor. Survey lang. Not decided pa ka? Wala sa, wala. Kalye survey lang ma'am sa pagka-mayor. Kinsa inyong napusuan, doon sa inyong dughan.
Kaya upat dahil sila.
Upat kabok ni dagan.
Nga mayor?
Oh. Kinsa si Boysog. Okay. Secret. Tatay gyapon. No? Sige, salamat. Survey ra ni sir sa kuno YouTube. Agianan re. Ay, kamo sir, asa mo sa kalye survey lang? Survey, survey sa kalye survey sa pagka-mayor. Oh. Ah. Salamat. Not decided pa sila. Ay, ang buntag, kalye survey lang sa pagka-mayor.
Ah, Duterte.
Duterte, number one.
Duterte.
Oh, daog ba Carlos sa online survey?
Sa online daw.
Oh, daog siya sa online pero sa kalye survey sa masigaw sa taong bayan si Duterte man gyud. Salamat sila. Kalye survey ra ni. Kalye survey sa pagka-mayor.
Duterte.
Duterte. Wala gyud. Ma'am, kalye survey pagka-mayor.
Duterte.
Duterte. Salamat, salamat. Sir, survey lang sa pagka-mayor. Not decided. Salamat. Ingit-ngit naman rin.
Sir, buntag. Survey lang sa pagka-mayor. Ining syudad, not decided, not decided si sir. Survey lang sa pagka-mayor. Syudad Davao, not decided. Please. Suko man. So sir, not decided. Not decided oh. Wala pa sila ka ano, ato gyapon respetuon, not, not decided sila ato respetuon. Sir, may buntag. Kali survey pagka-mayor.
Ah.
Survey lang pagka-mayor.
Awa na lain na
Duterte. Salamat sir. Survey lang siya pagka-mayor.
Ah, Duterte sa tanan.
Sa inyo nagustuhan ay upat ka dagan.
Okay.
Duterte.
Araw.
Duterte.
Duterte.
Tatay Digong. Ako maninong.
Patay digong yun na.
Aninong nimo?
Oh, ninong na ko.
Sa isita pa gipatay na. Sunod ko na.
Ako na ninong.
Dublihon ang kapatayan na patyon.
Ah, salamat sir, salamat.
Oh.
Survey lang.
Para amo na Tatay Digong.
Oo. Sabi sir, iso kay sir. Ma'am, may buntag.
Papa, delivery.
Kali survey lang. Survey pagka mayor.
Duterte, Duterte.
Duterte. Solid Duterte. Ah, solid Duterte. Salamat.
Ah, sulit.
Solid lang sa Salamat, salamat.
Ah, okay.
Sir, sa'yo mo ah.
Paano niya ako na ako?
More gyapon Duterte.
Duterte niya ako.
Okay, solid, solid yun. Asa naman tong online survey? Okay, kamo sir, kali survey lang. Wala, wala sa. Not decided. Wa pa sila ka huna-huna, no? Wa pa sila ka pangandam. So nigawas sa tas public market sa ano, sa public market sa Unsi. Unsi public market. Sir, kali survey. Pagka mayor.
Ha?
Wala pa. Ikaw sir.
So,
Mayor, kali survey.
diri sa Davao?
Oh.
Oh, ato man pangalan si Mayor ako siguro.
Duterte, solid, solid sir. Salamat sir. Ma'am, kali survey lang sa pagka-mayor. Ng siyudad sa Davao, may upat ka didagan.
Ano, sama na to na.
Survey lang. Mayor.
Duterte. Duterte.
Duterte, solid, solid sila ma'am. Salamat ma'am. Survey ra ni.
Duterte gyapon. Oh, kinahanglan pa ba na lista nato na mao man gyud ang mao man gyud ilang sigaw, no? Ato man ang respetoon kay kining duha. Lingaw sila istorya. Sir, morning. Kalye survey pagka mayor ning siyudad sa Davao. Kinsa may duol sa inyong dughan? Duterte, ikaw sir. Duterte, wala gilain. Salamat sir. Oh. Wala gilain lang istorya. Tuyokon ta ning Davao, no? Tuyokon ta ni. Humana matas Tibungco, humana ta sa Panacan, humana ta sa Toril, humana. Asa pa man. Sir, kalye survey lang sir, pagka mayor. Sa mo nagustuhan. Mayor. Not decided pa?
Dili lang ko sa pikas kay member man mi daan sa P B A.
Ah, si Kwan, si Carlo Nograles.
P B A man mi.
Okay, salamat sir.
Member man mi sa P B A.
Carlo Nograles siya, oh. Si sir, ikaw sir. Kalye survey lang. Survey lang sa pagka-mayor.
Ah, si Digong gidagan naman senador.
Oh, dili sa mayor siya.
Mayor balik. Di ba ikaw senador?
Dili siya sa senador, mayor daw.
Duterte ka mo.
Duterte, ikaw ma'am. Digong, okay. Isa ka Nograles o duha ka ka Duterte. Ato gyapon ang pangrespeto nato na ilang mga ilang mga gipangistorya, no, ilang duol sa ilang dughan. Sir, kalye survey lang. Not decided si sir. Ma'am, kalye survey. Dili, not decided. So, mo na no, ubay-ubay na atong nakuan na pangutanan. Ma'am, pwede magkali survey sa pagka-mayor. Siyudad sa Davao, mayor. Kalye survey lang. Kinsa inyo napilian? Duterte, ikaw ma'am. Duterte. Oh, ma'am, abti kayo ma'am. Oh. Duterte, ikaw ma'am. Duterte, solid, solid sila. Okay, sa YouTube lang ni ma'am. Oh, salamat. Duterte. Kalye survey.
Ah, bongbong ni.
Ha?
Vlogger mo kaya kita ko sa kuan ba?
Oh.
Parang ikaw Manila ba?
Oh.
Kita murag ikaw to pimintinag kita.
Ah. Oh, sa kay kon ka kay Duterte ka, solid, solid. Si shout out sir.
Oh. Shout out uh, taga K S G Motors, uh, mga kaibigan, sa akong asawa na.
Okay, salamat, salamat. Okay, salamat sir. Survey ra ni sir.
Ah, sige.
What's up?
Mga sir, kalye survey. Survey lang pagka mayor, kinsa inyong gustuhan?
Patuloy ang kanilang rivalry hanggang sa eleksyon
Survey.
The legend.
ng
Ha? The Legend, Tatay Digong, salamat sir. YouTube lang ni sir. So, mao no? Sir, nitanaw gini sir sa kuan. Kalye survey pagka mayor.
Mayor.
Ha?
Goods na, sir.
Digong, okay, salamat sir. So mao na no. Diri ra siguro ko top, nalipot ato ang nalipot na to ang sa, sa onse public market no. So naay pipila ka mga tao na atong na-interview. Ah, uh, kuan sila. Ah, uh, Nograles, pero kasagaran gyud puro Duterte. Duterte. So dili kalimon no sa kalye survey na lamang gyud si si Tatay Digong. Ma'am, kalye survey lang sa pagkakuan. Ha? Not decided. Mulamang gyud si kuan no, lamang gyud si Tatay Digong sa atong kalye survey. Ah, makita man gyud nato sa kalye survey na mao gyud na ilang mga mga istorya no na nigawa sila ang ba, ba og duol silang dugan si Tatay Digong gyud. So okay, tanan natong gipang survey. Lain-laing area Tatay Digong man gyud ang mga sakit. So tuyokon pa nato ng downtown no, tuyokon na tong downtown tibuok tibuok ka uh, Davao del Sur, Davao Oriental ug Davao uh, de Oro atong tuyokon na. Ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out.